Hi guys! Uy, may waterfalls dito, oh. Ayan. Siyempre, may bulaklak na puti. Ayan o, bamboo. Hindi ko alam kung ito yung spring bamboo. Ay, hindi! Kasi kumpul-kumpul sila. Yung spring ba- bamboo, ano sila? Tumutubo, magkakahiwalay. Hindi ganyan na kumpul-kumpul yung ah, magkakatabi. Uy. Maglalakad ako, guys. Oh, may lasing yata rito. Oh, sino yun? Sino kaya yun? Nagwawala siya. Nawala naman na. Saan kaya banda yun? Okay. May ano rito. Ah, bahay. Uy, may tindahan! Ladies and gentlemen, kapag naglalakad ka rito, gusto mong mag-walking, meron pala ritong store. Tindahan ng mga drinks at merienda. Ayan oh. Pero mahal nga lang. Ayan ang mga drinks. Oh. Ano, bibili ba tayo? Ano kayang pagkain dito? Ito mga drinks. Oh, ayan. Tapos may tofu. Tapos tubig. Oh. Oh. Mga tofu tayo. Tapos meron ding pickle. Mga kamote yung mga ano dito. Tsaka fishball. Hotdog, ganyan. Tapos tofu. Mga tinda nila rito. Ang ganda ng view guys, oh. Mountain. Ayan yung bus, oh. Nandito, nandito ako sa upper, upper part ng ano, kalsada. Y- yung daanan ng bus dun sa baba. Diyan. At syempre, ang mountain. At meron dyang sari-sari store. Tindahan. Oh, ayan. Malapit lang pala guys. Ayan yung bus, oh. Yung kalsada sa baba, oh.
Ganda ng view dito. Ang ganda mag-unwind dito. Yung maglalakad ka lang na ano, relax ka, hindi ka nagmamadali. Yung nakakawala ng stress. Yung magtatrabaho ka araw-araw, hindi ka makalabas ng isang buwan. <laughs> Ayun na yung bus, iniwanan ako. Sa mapan. <laughs> Kaya ako naglakad, naglakad-lakad kasi para ma-exercise naman tayo. Ayun o, yung paglalakad ko na slow lang siya. three minutes lang pala. <laughs> Naka three minutes pa lang ako guys. Dito sa ating video. So nandito na ako sa my part ng ano, car park. Ayan o, mayroong kunting sakura dyan. So yung mga tao, dyan sila nagpa-park tapos naglalakad na sila papunta doon sa may flower clock. So ayan, malamig pa rin yung panahon kahit nasa mid-March na tayo. Nasa middle of March, March sixteen ang petsa ngayon. So ayan guys, buti na lang ano, umaraw siya. Ayan o, ang ganda ng park. Saan ba tayo dadaan tayo? Sa taas o sa baba? Ayun na may sakura doon, no? Dito na lang ako sa taas yata. Dito na lang. Kasi nandito yung sakura eh. <laughs> Yung pupunta, gusto kong makita ang sakura na ano. Kaya lang itong ano na to, hindi siya hagdan, pero pataas. Oh, so yun na yung mga bus. Na number nine. Ano yan sa B two yata. Maliit na bus. Sa may B two station siya ng M R T bumababa. Mag-stop. At ayan naman yung three sixty. Pero hindi ako sumakay. Maglalakad lang ako. Dahil nandito yung sakura na nakita ko nung sumakay ako sa bus. Ay, naku. At syempre may mga monkey rito. <laughs> Sa area na to. Ang dami kayang monkey dito ngayon. Nilagay nila. Noon wala pa yan eh. Nakakatakot pag nandun na ako sa may part na yon kasi naughty yung mga monkey eh. Nang aagaw yan ng cellphone. At saka mga pagkain. Kailangan alerto ka. Ay, paakyat. Kakahingal ah. Ayan si Lola.
Ay, naku po. Ay, naku. Ay, tingnan nyo. Pababa yan. Yan yung inakyat ko. Oh. Nahingal ako. Ayan, nandito tayo sa mountain ng Xiqing Mountain. Ayan ang bus. Oh, nandito ako sa taas, guys. Gusto kong maglakad-lakad dito sa itaas ng bundok. <laughs> Uy, may pulis! Huli na ako ng pulis. Ayun ang mobile car. <laughs> Ayan, apo. Uy, ayan na naman tayo. Akyat na naman tayo dito sa hagdan. Andito tayo sa may Yangming Park. Going to Yangming Park doon sa kabila, yung pinanggalingan ko. So ayan, akyat na naman tayo dito. As usual, nakakahingal ito. <laughs> Ay, naku po. So, ano na tayo? Seven minutes. Ayan ang mga bus, nagdadatingan na. Oh, going to Yangmingshan. At doon ang baba. Ayan si Lolo at Lola. So, papunta na sila rito. Ang ganda maglakad-lakad kasi dito eh. Nakaka-relax. Tapos, pag uwi ng bahay guys, ano na tayo nito? Pagod sa gala at masarap matulog. Mahimbing. Sana makakita ako ng bulaklak dito. Yung ma makahingi man lang. Kaso yung mga napitas ko doon sa Yangming Park, ano na siya? Kulang-kulang na yung mga dahon. Nalalaglag na. Pero ipapatuyo ko pa rin siya. Kasi sayang naman. Katulad nito. Ayan o. Ayan o. Wala na siyang dahon. Mamumunga na to. Pero yung bunga niyan hindi nakakain. Ibang sakura to. Hindi siya plum cherry. Yung nakakain niya yung plum cherry. Nakapitas ako eh. Pero hindi ko na siya binidyohan kasi bawal mamitas. <laughs> Baka ano tayo, ang daming camera ka pala doon. <sighs> So ayan. Saan yan?
Nakailang minutes na ba? eight minutes na pala guys. So, ikakat ko na lang dito. Meron diyang bus stop oh. Number eight. Tsaka. Ito yung papuntang bundok. Pwede ka mag-antay dito. Going to mountain. Ayan oh. Huoshan Road. Section one. So, i-stop na lang natin dito. Bye-bye guys. Maraming salamat sa tatambay dyan.